Kinumpirma ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na mula sa 10 payaw na pinamahagi ng pamahalaan at ikinabit sa Rozul Reef sa West Philippine Sea ay dalawa na lamang ang natira. Posible anilang inanod ito o sinadyang pinutol. Sa kabila nito, tiniyak ng ahensya na magpapatuloy ang pagbibigay ng ayuda sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Nakapamahagi na ng 60 million pesos na halaga ng tulong ang BFAR sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Kabilang sa binigay ay libreng bangka gamit sa pangingisda at post-harvest facility. Layo nitong itaas ang kapasidad ng mga mangingisda at pampataas ang produksyon ng isda. Dumarami aniya ang mga mangingisda sa West Philippine Sea sa harap ng nagpapatrolya ng pamahalaan sa West Philippine Sea at pamimigay ng tulong sa kanila.
Ito po yung increased presence ng mga mangingisda na naiulat natin itong mga nakaraang buwan dun po sa Scarborough Shoal. Kasi kung matatandaan po natin, sunod-sunod yung naging operations ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at nakita natin na kapag may presensya ang pamahalaan doon sa area, ay mas nagiging confident ang ating mga mangingisda na mangisda doon sa lugar.